Nagbago man ang ihip ng hangin, ang dating masayang pamilya ngayon ay wasak na. Ibang magbiro ang panahon. Yung dating masayang pamilya, bigla ka nalang gugulatin sa malaking problema. Ngunit kahit hirap mang tanggapin na sira na ang pamilya, kailangan pa rin lumaban para sa anak. Mawalan ka man ng asawa, pero ang anak habang buhay kasama mo at hinding hindi ka iiwan. Pero ang asawa, madali kang iwan, madali kang palitan. Nakakalungkot mang isipin ang biglaang hindi magandang pangyayari. Pero hindi ako magpapatalo. Lalaban ako ng husto. Mas magpapakatatag ako. Pakikita ko sa'yo na mas kaya kong buhayin ng mag-isa ang anak ko. Walang magagawa kung ang dating taong mahal na mahal ka, ngayon ay kinasusuklaman ka na. Na sa lahat ng kabutihan na ibinigay mo, ang kasamaan pa ang ibinalik sa iyo. Hindi ko kailangan manahimik o magkulong sa kwarto. Mas kailangan ko ngayon ng oras na libangin kasama ang aking anak. Mas masarap mabuhay na may kalayaan ng puso mo at huwag ipagpilitan ang pagmamahal mo sa maling tao na ang akala mo ay matagal mo nang nakasama at mahal na mahal ka. Nasasamahan ka habang buhay. Sa isang iglap, iniwan ang masayang pamilya at hindi man lang naisip ang mga masasayang alaala ng nakaraan. Para kayong basurang tinapon, pero matapang ito. Lalaban ako. Ipakikita ko sa'yo ngayon kung gaano ako katatag. Ipakikita ko sa'yo ang taong binaliwala mo na darating ang panahon na pagsisisihan mo ang ginawa mo sa amin ng anak mo.